Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Okay, um, update tayo ngayon. Um, sa ngayon, nandito pa lang ako sa part ng ano ng sa may baluarte ng ano ng Maria Aurora. <clears throat> Then marami na rin ako ano, mga taong napagtanong-tanungan kung ano yung mga susunod na bayan pagka malalagpasan ko ang Maria Aurora. Well, walang makapagsabi kung ano yung mga susunod na bayan. Doon ako nagtataka. So, mas parang mas ano, mas naging challenging to sa akin. Kasi talagang ididis, uh, bagong katuklasan na naman to na ating masasaksiyan. Pero yun nga lang, time check tayo is uh, twelve forty-nine. Yan. Sa relo, twelve forty-nine. <clears throat> Ngayon, ito malala. Imbis na medyo nakalayo-layo na sana ako ng ano, ng natakbo, eh, parang ano, mas lalo pang umiiksi. Kasi kanina, mga bandang ten, may pabugsong pag-ambon, kaya huminto ako. Tapos mga bandang eleven, nung medyo malapit na ako sa may central part ng ano, Maria Aurora, paano na naman to? Ah, may pag-ambon na naman kanina. So, hindi ko alam kung ah, dediretso ba yun ng ulan. Pero so, pansin ko naman sa mga kwan kanina, sa mga kaulapan na ano eh, na medyo maitim pero hindi gaanong kalawakan yung pag-itim ng mga ulap. Pero sana dun sa ano, sa sa pagpunta natin sa ano, or pagpunta dun sa going dyan sa mga part na yan, going to San Jose. Yan, tukuyin ko na lang yung next na ano ah. Pero hindi ko alam, hindi ko rin maipapangako kung marireach out ko kaagad yung bayan ng San Jose dyan sa Nueva Ecija. Basta tukuyin ko na lang kasi hindi ko pa alam kung ano mga susunod na bayan here sa Maria Aurora paglagpas dito. So yun ang basta ang aim ko muna ngayon, malaman ko kung ano pa yung mga susunod na bayan after ng after na malagpasan ko to ano tong Maria Aurora. Yun muna yung ano na uh, parang subject to prior ko na malaman ko ano yun. Di bale ang oras is nine minutes before one. Konting pahinga lang muna tapos mamaya alis na rin. And then yung isang cellphones naka-charge. Kaya mamaya-maya lang konti muna ako alis.
Kakatapos ko lang din ano eh, mag-lunch dito sa ano, sa may isang kainan dito sa ano, Maria Aurora. Tsaka pala, meron pala akong isang, isang i-share sa inyo. Meron pala akong gustong i-share sa inyo. Share ko lang na doon pala sa ano, ah, kahapon nung nakaakyat ako doon sa may part ng, hindi, nung nakala-, nakalagpas na ako sa may part ng Bongabon Nueva Ecija, ganito siya. Dito sa may ano, do, ah, part na to na ano ng dito, dito sa part ng thumb na to, sa may buto niya, yan. Sa may part niya nung naka ano, paakyat na ako, tataka ako. Tapos dito sa taas ng thumb ko, go, uh, kanyan, yan na yung Ma-, Maria Aurora. So nagtataka ako nung andi dito na ako sa part na to, bakit ang nakikita kong, ah, welcome, welcome address ay We Love Maria Aurora. And then, ang alam ko na bayan na akyatin ko is San Luis. Eh, ang, ang San Luis, andito banda. Tapos ito, kwan na. After San Luis, is kwan na siya, ah, Baler. So, tataka ako bakit hindi San Luis ang may nakikita ko dito banda sa may boundary nila. Yung pala, ang da, base sa ano, mga napagtanungan ko, merong, merong ano, merong, ah, nakapagsabi na kaya daw ano, kaya daw kwan yun. Dati daw part siya ng San Luis, pero base dun sa ano, sa ilog na nakasakop sa kanila ay sakop daw ng Maria Aurora. So itong si Maria Aurora, yung ilog na nakasakop dito sa may area ng San Luis, dito banda, ay kinuha ng Maria Aurora. Pero dati daw part na siya, part siya dati ng, ah, ng San Luis. Kaya ayun, yun ang, yun ang natukoy kong, ah, ah, kwento doon. Kaya tataka ako bakit parang naligaw ata ako, pero yun pala hindi. Tama lang pala yung sinabi nila. Yun lang, yun lang muna yung ano, may mabahagi ko sa inyo. And basta samahan niyo lang ako kung matapos itong, itong adventure natin. Itong takbo ko to. Thank you so much and kita-kits ulit mamaya.